Batay sa Department of Health, may record thirteen thousand lives in twenty twenty-three. Average of thirty-five deaths kada araw. Mantaking thirty-five ang namamatay every day dahil po sa paglabag sa batas trapiko. Of the five thousand eighty-three road traffic injuries, traffic injuries na na-record po. Ayan na, ayan na.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Ayan na. Makakausap natin si Secretary Jonvic Remulla ng D I L G. Secretary uh, Remulla, sir, magandang umaga. This is Aljo Bendijo sa programang Straight to the Point. Live na po tayo sa D Z X L five five eight, Sec.
Magandang radyo, magandang, magandang umaga sa lahat ng nakikinig.
Napakaganda po nitong Just Dial nine one one. Oh, para po sa mga emergency, uh, Secretary, pwede nyo pang maipaliwanag kung ano pong kagandahan po nitong Unified nine one one Emergency System.
Oh, uh, bago po namin tinayo to, ang buong Pilipinas po ay may thirty-five numbers ng emergency response sa mga iba-ibang L G U.
Mm-hmm.
<clears throat> Maliban doon, may P N P na isa, tapos meron mga dalawang daan para sa mga pulis, ah, para sa mga uh, fire firefighters. <clears throat> So, kung andito ka sa Makati, iba ang number. Kung doon ka sa San Juan, iba ang number. Sa Q C, isang number. Sa Siargao, ibang number.
Mm-hmm.
So ngayon, unified na lang siya. Iisa na lang ang tatawagan mo. Mula Jolo hanggang Tawi-Tawi, iisa na lang ang number para sa emergency response.
Opo. So, masusunod pa rin ho yung ilang minuto ho ang, ang response kaagad ng ating mga responder.
Uh, uh, hopefully po by in one hundred twenty days, basta one hundred percent na yung operations namin, makakaya namin yung guaranteed five minutes. Ah, kasi nagpo-procure pa kami ng emergency response equipment. Pero as of now, kung mga major urban areas, kaya yung five minutes and above. five minutes and below.
Opo. Okay, around the clock po ito, sir. twenty-four hours, sir, no? nine one one.
Yes, twenty-four hours yan. twenty-four hours. At saka all major languages, pag uh, full blast na siya, kung saan ka ba nanggagaling, sasagutin ka sa lingwahe na uh, comfortable ka.
Okay.
Kung nasa Ilocos, Ilocano ang tatawag ang sasagot sa'yo. Kung nasa Cebu, Bisaya. Kung nasa uh, Tacloban, Waray, eh, lahat ng lingwahe ng Pilipinas, yung eleven major languages covered po para sa mga emergencies.
Paano, paano po natin maiwasan? Ang dami hong prank call, sir. Opo.
Uh, may sistema naman kami na sa na A I, malalaman naman namin yan. Pag mag-prank call ka, ay ilalagay ka sa isang category, hindi ka na pwedeng tumawag ulit sa nine one one. So, nasa iyo rin na ang penalty niyan, kung may totoong emergency ka, hindi ka na pupuntahan na ulit ng nine one one.
Opo.
So, uh, ayun ang disincentive sa kanila na kung gusto nila mag-prank call sa amin.
Opo. May iba po ako, Secretary. Gaano po kahanda ang mga kagawad po ng pulisya ngayon uh, para paghandaan ang seguridad para sa Black Friday protest?
Uh, all hands on deck. And handa naman lahat. Andi dito, uh, nag-meet, nag, ilang, isang linggo na kami nagko-command conference. So, handa naman kami and we are ready to go.
Po, ah, basta't uh, ito lang po, respetuhin lang po ang sentimiento ng taong bayan. Opo, pero may mga panuntunan po niyan, sir, di ba?
Of course.
Ano pong mga bawal na gagawin po ng mga mga protesters, ika nga.
Siyempre, violence is never condoned. Uh, we respect their right to grievance. Yung kung may grievance man sila, <clears throat> eh, gusto na articulate sa bayan, uh, we respect that fully. Pero siyempre, kung violence na, eh, we will do everything to minimize and to control the situation.
So maximum tolerance in handling rallies tayo dito, Sec.
Opo. Opo, and I instructed to have no firearms present. Uh, basta ando doon lang sila na ano, na nagmamasid.
Opo. Kasi yung mga rally, uh, may mga plano on September thirteen, bukas yata ito, birthday ng Pangulong Marcos.
Opo, bukas po.
Opo.
Bukas po ang schedule nila.
Okay. So,
Pero nakahanda naman po at, at confident naman ako, ang Pilipino naman hindi violent mag-rally, mag-protest.
oh.
So we will we will respect them, we will respect everyone, and we, hopefully it will be peaceful po.
Kasi may mga nangyayari pong ganito sa Indonesia at Nepal, magkumakalat to sa social media. Ang nakakatakot dito, baka gayahin po ng mga Pilipino.
Ang magkaiba po dito, uh, ang ating Pangulo po is on the right side of history. Eh. Nasa tamang panig po siya ng kwento. Siya po ang mismo ang nagli-lead ng kontra-corruption. So, ang galit ng mga tao, hindi naman sa Pangulo, laban ito sa mga, hindi, hindi umano, mga congressman, mga D P W H, mga senator, nandoon yung galit talaga nila. At ang Pangulo natin ay sinisigurado na ang katotohanan ay lalabas dito.
Opo, mensahe na lang po, pangkalahatan, Secretary Remulla, dito po sa mga, alam niyo na, mga alingasngas dito po sa uh, flood control anomaly at uh, medyo nagagalit na ho ang ilan natin mga kababayan. Go ahead po.
Ah, ano ulit? Ano ulit?
Mensahe na lang po sa ating mga kababayan na medyo, medyo naiinis na ho sila dito po sa flood control anomaly.
Ah, ah, sa ating mga
Opo. Eh,
ah, ang mahirap po kasi, meron, ang Congress is investigating itself, Senate is investigating Congress, Congress is investigating Senate. Ang gulo po ng mensahe, kaya we understand kung bakit nagagalit yung mga tao. Pero ngayon, may independent commission na, may timeline sila, may power sila. La, walang, walang sagrado para sa ating Pangulo. Lalabas, lalabas po ang totoong kwento at buong kwento dito sa lalong madaling panahon.
Secretary Jonvic Remulla, maraming salamat po ng D I L G. Good morning po, sir.
Morning po.
Good morning.
Thank you! Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Okay, sige. So huminahon po tayo ha. Uh, ang po ang mga otoridad ay uh, rerespetuhin ang sentimiento ng taong bayan. Maliwanag ho yan. Mayroon ho tayong kalayaan sa pamamahayag, sa paggawa ng mga kilos-protesta, alahong problema yan. Basta't uh, sumunod lang ho tayo sa panuntunan. Okay, wag ho tayong manakit ng kapwa. Yan. Number one, wag ho tayo manira ng mga ari-arian. Kumare, meron hong permiso. Huwag ho tayo makagabal sa daloy ng traffic. Ayan, ha? Kasi hindi po, uh, hindi ho uh, absolute ang ating pong kalayaan sa pamamahayag. Okay, so nakita niyo ba yung nangyari sa Nepal? Sa Kathmandu at sa Indonesia? Grabe, no? Hindi mo akalain talaga na yung demonstrasyon ho doon sa in recent weeks. Napunta no sila sa kalsada, nanununog na ng mga sasakyan, pati mga establishments, grabe. Sinasaktan na ho nila yung mga, uh, mga tao doon, pati mga opisyales. Nakita niyo ba yon? Because of allegations of corruption and government misconduct. Galit na galit na ho sila. But, sabi nga ni Secretary Remulla, hindi yan mangyayari sa Pilipinas. Because uh, we recognize the public's constitutional right, peaceful assembly. At hindi naman siguro, pagod na rin ng taong bayan eh, sa mga ganito, bayan. Ah, uh, mga tao ngayon, mga Gen Z lalo na, nasa social media na. Doon ang labanan eh. No, tama ba ako? No? Nandun na eh, social media na eh. Doon na, doon na nila uh, ibinubuhos ang kanilang sentimento, ang kanilang galit, ang kanilang ini. Yun lang ang aking ano ha, napapansin. Nandun na ho sila sa social media. Tapos na ho tayong pumunta sa kalsada, yung uh, EDSA People Power one, EDSA People Power two, pero meron pa rin tayong kapangyarihan ha? Na gawin yan. Bayan, oo. In a peaceful manner. In a peaceful manner. At tayo nagdarasal na uh, matuldukan na po ang problema ito ng katiwalian. Meron na tayong independent commission na mag-iimbestiga. Meron pa ang Senado at ang Kongreso. At ang kailangan dito ay makulong. Makulong, mabawi ang pera na ninakaw po nila mula sa atin. Oras natin, eight thirty-two ng umaga.
D Z X L five five eight.
Sa tulong ng tibay mula sa Bear Brand with three balanced meals and exercise.
Ako'y laki sa gatas, naging Bear Brand ako.
Puno ng tibay nutrisyon.